Sawa na ako sa mga bitches, gusto ko na yung mga good girl na loyal, kahit tatlo lang, masaya na ako. Then you look at the pictures he is posting. Yan ba gawain ba yan ng matinong congressman? Next. Honestly, I'm not interested in basketball. Napunta lang ako sa mga basketball opening para panoorin ang mga muse na nagja-jumbo hotdog. Okay? Sige, kayo na magsabi sa akin, Kuya Man, kung kapatid natin ang pinag-uusapan niya. Tingnan niyo nga itong mga pinapakita niya. Yan ba kilos yan ng matinong congressman? Yan ba yung papayagan natin? For sale, Kiko, fuckboy. Oh. Di ba? Tingnan ninyo. Oh, next. Bakit may mo once month pero wala bakit? Gusto mo bang isang buwan yung mens mo? Mga ganun eh. Okay? Now, alam ko sa iba nakakatawa yan. Okay? Pero matanda na kami, hindi na kami masyadong natatawa dahil pinagdaanan na namin lahat ng klaseng birong ganyan eh. Pero hindi ganito eh. You know, this is out in social media. It demeans women and it offends me eh. Personally ah. So, hindi pa <laughs> pwedeng ganyan eh. Oh, next. <clears throat> Yan, tingnan ninyo. Alam niyo yung mga rally na ganyan, may bata dyan. Naalala niyo yung panahon yata ni President PNoy, meron mga naglagay ng mga ganyan-ganyan sa mga rally nila at na problema sila sa COMELEC eh. Bakit ngayon okay na yan? Tapos hindi lang gagawin sa rally. Di ba, kung sa rally lang, doon gusto niyang ipalaganap yung ganyan sa distrito niya sa Dasmariñas, gawin niya yon. Bakit niya ikakalat sa buong bansa? Ano bang tingin niya sa kababaihan natin? Bababuyin na lang ng ganyan. Di ba? Sige, go pa. Lalagyan niya ng pera yung ano. Oh. Di ba? I know he is not well. But we cannot allow this behavior to be unresponded to eh. Kailangan magsalita tayo. Hindi pwede yung ganyan. Hindi pwede babuyin yung mga babae natin, kababaihan natin ng ganyan. Di ba? We live in a decent society. We're trying to develop good moral character in our children. This is not helping. And he is a congressman. He is using his official website to say these things. Sabi sa akin mga kapartido ko, eto na naman, mainit na naman ang ulo mo. Hindi eh. Hindi, masakit ang loob ko, hindi mainit ang ulo ko. Sakit na anak ni PD ito eh. Alam niyo, tinan niyo yan. Oh, sige, go. Oh. Yan, maggaganyan ka ng pera. Tama bang behavior ng congressman yan? Eto nga tayo. Eh, ang dami binabatikos dito dahil mga ganyan, tungkol sa pera. Tapos ganyan, papayagan namin yan. Dahil he is not well.
Siguro, kung gawin niya ng iba, bakit pinalusot niyo yan? Eh kami, hindi niyo ginaganyan. Highest paid careers, politician. Ano yung sabi niya? Ako yan? Parang ganon. Ha? Yon, nakikita niyo yan. Oh. Now, okay, nakakatawa. O, lagay mo na na, sige, yung maraming naniniwalang ganyan. Pero congressman siya eh. Di ba? Kung siya walang kasalanan, bakit sinasabi niya yung tatay niya ganyan? Sinasabi niya yung nanay niya ganyan? Kinausap namin ang nanay, sabi niya, hindi ko makontrol yung bata eh. Kung sana, sinuway na lang ng nanay at tumigil na sila at ilinagay niya sa maayos yung kanyang mga post na hindi naman nakakainsulto sa kababaihan natin, okay lang, papabayaan namin. Eh wala daw magagawa, but somebody has to discipline this boy. We cannot allow this to be propagated as if it is normal.